Well, mga ka-ride, magandang umaga po sa ating lahat. It's Sunday. Sunday. So maaliwalas yung ating uh, kakalsadahan sa ngayong ito, sa umagang ito mga ka-ride, dahil uh, yan nga, Sunday. Minsan kasi pag linggo, marami din naman tao eh. Raj! I mean, marami namang sasakyan, pero ngayon, dahil long weekend mga ka-ride, mula nung uh, ika nga nila eh, o yung araw ng mga patay no, nung undas. So kaya uh, siguro walang tao, walang sasakyan yung ating masyadong sasakyan ating mga kakalsadahan na mga ka-ride. So maliwanag yung ating kakalsadahan, pero yung ating pamahalaan ay napakagulo na sa panahong ito. Grabe yung mga debatihan, murahan, murahan, girian, silabasan na yung mga nasasangkot, no, sa mga illegal na mga gawain nating uh, pamahalaan, at may nadadamay na, no? Kaya nakakalungkot isipin na nagiging parte ng buhay natin yung irian. Siyang hearing dito, hearing doon, walang katapusan, walang katapusang hearing. Natatapos yung isa, andyan na naman ang isa. So yung mga dapat unahin para sa pangangailangan ng ating uh, mamamayang Pilipino, ayun, nawala na, nakaligtaan na dahil uh, sa mga hearing-hearing na yan, dahil sa mga kaso, no, na kinaharap ng mga namumuno natin, ng mga mga tagapagtanggol, mga leader natin, yung mga taong dapat sana'y sandalan natin na ay may mga anomalya na ginagawa. Kaya damay-damay na siguro. Sige, damay-damay na.
Ah, kulong tayo, kulong lahat. No? Ano ngayon? Malapit na naman ang eleksyon. So, walang pagbabago. Papalit-palit ng taon ang namamahala. Ganun pa rin. Walang pagbabago. So, kung ang ating uh, mga namumuno sa ating bansa, eh, walang ibang hangarin kundi ang sarili lang kapakanan, eh, talagang walang mangyayari sa bansa natin. No? Aktibo lang ang mga ito pagdating ng uh, anong tawag nun? Campaign, no? Pagdating ng uh, pangangampanya, nandyan, abot kamay mo sila. Pero pag sila'y naupo na sa kanilang ika mga trono na pinag-aagawan, wala na, hindi mo na mahagila. Yung pangako nilang babaguhin kong ganito, lalagyan ko ng ganito, bibigay ko yung ganito, wala na, pinakaupo na. So, hindi naman yan paninira, pero ito yung realidad ng uh, ating bansa. At uh, yung mga pangako nung sila ay uh, nangangampanya pa, naglaho na parang bula. So, kailangan ng mga mamumuno natin ay walang ibang hangarin ang pag-asenso o pagbago o pag-ahon ng ating uh, pamahalaan. Walang mangyayari. Kasi ay ang kanilang iisipin ay ang sarili nilang layunin. Dagdagan pa na yung hindi parehas na patas. Ay, hindi parehas na patas. Hindi parehas na pagtrato. Kung ikaw o ang isang lugar nung panahon ng halalan, eh kaunti lang yung nakuha na buto, malamang sa malamang kaunting proyekto lamang din ang uh, mangyayari o ma mababago sa naturang lugar. Ganun tayo, ganun yung pama pamahalaan natin, ganun yung mga ugali natin. At kung, kung saan tayo malakas nung panahon ng halalan, yun yung mga tambak na proyekto.
Nakakalungkot. Mga proyekto na kayang gawin ng <clears throat> ilang buwan. So hindi lang natin alam kung ano yung nagiging dahilan kung bakit umabot ng siyam-siyam hanggang sa aabot na darating na naman yung halalan, hanggang sa magpapalit na naman ng mamumuno, hindi pa rin natatapos. Kadalasan ito yung magiging dahilan. Muli, ipagpatuloy natin ang paglilingkod sa ating bayan upang ang mga proyektong ating nasimulan ay matatapos na natin. Ay, yung pangako na yon, yun pa yung unang halalan. Hindi lang yun itinapos para meron siyang makita o maidahilan na muli siyang iboto. Nakakalungkot, di ba? Talagang nakakalungkot, mga ka-ride. So, kaya sana ay darating na yung time na ang ating mamumuno sa ating pamahalaan, hindi lang sa presidente kundi sa lahat, yung mga tao may galit sa Diyos, ay may, sorry, sorry Lord, sorry God, may takot sa Diyos at may galit sa kasalanan. Yun yun. Kung meron ka nito, o hindi naman tayo perpekto, hindi natin kayang makamtan ito in our own way. Di ba? Hindi natin ito kayang makamtan sa sarili nating kaparaanan, in the grace of God. Yan. So, kaya wala naman din tayong karapatan na magreklamo dahil nga meron tayong namumuno, meron tayong leader na dapat uh, manguna sa atin sa nararapat, no? Pero yun nga lang, nakakalungkot talaga dahil uh, yung anong mga pangako ay nawala. Ngayon, panahon na naman ng halalan. Ganun na naman ang labanan. Andyan yun naman, andyan naman yung mga plataforma. Plataforma de gobyerno na magiging dahilan o kanilang gagamitin, mga ka-ride, upang sila'y muli nating iboto. So, kahit anong pipiliin natin, kung talagang ganun ang uh, kanilang layunin, wala ho tayong magagawa. Yun lang mga ka-ride, no? Hindi tayo paninira, kundi yun naman talaga ang realidad. Salamat mga ka-ride. RODrider, good morning sa lahat.